Or ganito talaga kulay. Ngayon lang nakakita nito guys. Kulay violet. Ano ka?
Pero sa ano, talong.
Wah! Napakanghang!
Tubig! Tubig! Tubig, ong!
Tubig! Angangang!
Isang kilo din. <laughs>
Lumalaban! Ito. Nandito tayo sa probinsya guys. Ay, may libreng uh, ano dyan, oh, puso sila. Ano nila, oh.
Pogi.
Uy, ano yan? Ano yan?
Duck.
Duck? Patingin.
Pato.
Para kanino yan?
Para sa'yo.
Ay, nag-abala ka pa.
Siyempre, love kita.
Binigyan mo ako ng pato. Salamat ah.
Walang anuman.
Thank you. Ay, napamulutan. <laughs> Thank you sa pato. Ito po ang probinsya. May nagbigay ng pato eh.
Sili. Isang kilo.
Sili yan?
Hindi.
Binigay mo na sili? Patingin. Patingin nga, yung daming sili. Nag-abala pa siya. Yan ang Bicolano. Maraming sili. Magkano yan?
Isang kilo to.
Patingin, ang dami.
Inubos na nga sa amin.
Ba't kulay violet yung sili?
Tikman mo nga. Tikman mo.
Pero maanghang yata tong kulay.
Tikman mo nga.
Ayoko, baka ma... Tik...
Tikman mo.
O sige, tikman ko.
Sige.
Hawakan mo to, baby, oh. Hawakan mo to, baby, camera, oh. Titikman ko. O, itutok mo lang sa akin, baby. Eh, titikman natin, guys.
Pato nga nandara.
Pato nga, nindara, kaya ang atawag ko sa kanya, baby. Ayan, oh, yung, yung ano nila, yung kulay ng sili nila, oh, pasitis.
O, tikman mo.
Pininturahan ba to? Or ganito talaga kulay. Ngayon lang nakakita nito, guys. Kulay violet. Ano ka?
Pero sa ano, talong.
Wah! Napakanghang!
Tubig! Tubig! Tubig, ong!
Tubig! Angangang!
Isang kilo din. <laughs>
Lumalaban! Ito ang sili ng Bicolano. Pakita mo lakas ng anghang. Ayun, oh.
Oh, Jampol, tubig.
Thank you po, thank you po. Ang anghang. Mm.
Wara man kaya duman sa tigsabi mo baga sa gilid. Wara. Sa taas ini.
Ayoko na. Patingin nga po. Thank you, ah. Ayan yun. Magkano to?
seven hundred ang kilo niyan. Tinawadan namin, six hundred na lang daw.
six hundred lahat to? Ang mahal ng sili sa Bicol, guys.
Oo.
Kaya kayo, guys, magtanim kayo ng sili.
Mahal man talaga ang sanggaria.
Ang mahal naman ng sili nila.
Duman nga ni sa sa eh,
Diyan sa magbayad naman. Diyan sa magbayad naman.
naman dito.
Pero ito, ibang lahi. Ito, pasitis talaga tong red. Alam ko ano. May puti.
Organic yan ang sitisang.
Bayadan mo pan.
Violet, dadali natin sa Bulacan. Kaya, Busing.
six hundred ah.
Ito yung request ni Busing. Magdala daw ako ng sili pagbalik ng Bulacan. Dadala tayo para matuwa naman si Busing. Ayan. Thank you, ah. Uwi ka na. Wala nang bayad to eh. Magkano nga?
six hundred nga lang na.
six hundred?
Oo.
Okay. Andun yung <coughs> bag ko. Wait lang. Pahawak.
Kay Ate Nil ah, sa ka mama ni Ate Joy.
Isa si Bibi. Bibi, pa, papasok nga. Thank you ah. Baka maula.